So ayun mga KAMOTErista, may nakita tayo dito sa Petron Southwoods. So maraming nakamotor, makikisosyo tayo. So titingnan natin, marami yatang mga motor dito. Ayan oh.
Pinaparapol ata yun.
Daming motor oh. Ah, puro blue. Angas oh.
Lahat
Puro naka... Ano yan pre? Mga motor. Ah? Ah, super blue. Ano yung competition? Compet ah, E V? Ah, E V. Oh. Parang mga riders group, parang ganun. Group. Mga blue ang motor nyo. Ang dami ah. Ang ganda mga forma, mga Thai concept. Mga Thai concept yan. Ganda ng mga forma.
mga puro
Oh, cute ganun mga. Alin dyan yung motor mo? Sa gilid. Ito mga forma.
Hindi pala nila.
E V pala ito mga KAMOTErista ng mga Team Blue. Ayun oh, ang dami oh. Tingnan natin, makikisosyo tayo. Ang dami mga bibang motor. Ay sir. So yung mga KAMOTErista, iba-ibang klase ng motor. So may mga matic, may mga clutch, may semi-matic. So at mga Thai concept and Malaysian concept mga nandito. Ganda ng P C X oh. Nipis ng gulong.
Takot ko, boss.
Ay sir. Ano yan? Competition?
Hindi, boss. Grupo po.
Ah, grupo nyo.
Team Super Blue, puro blue yung motor.
Ah, puro blue. Parang riders group din.
Ah, boss. Pero ano, puro, ano lang, mga tambay, mga E B, show.
Hmm. Hmm.
Nagka-riding kami, boss, for, uh, for a cause.
Ah, parakos din, oh.
Mga ano, homeless, namimigay kami sa homeless.
Hmm, maga maganda rin pala.
May page kami, boss, Team Super Blue.
Team Super Blue.
Pagka search mo, lalabas na.
Ganda ng mga design niyo eh. Mga, mga concept din.
Halo-halo po, pasok ang Thai stance, B K, Indonesia, Malaysian,
Hmm.
drag, drag bike, all stock lang ng bawal.
For all.
Mga KAMOTErista, uh, any concept pala pwede dito. Indonesian, Malaysian, Thailand concept. So E B, E B nila ngayong araw. And mayroon din pala silang charity sa kanilang grupo. And yung mga design nila, so pinapanglaban nila for instance, uh, motor show. So ayos din pala, may purpose din pala sila. So hindi lang forma, so nag-charity rin sila. So ayan, super blue yung team nila. So iba-iba, ay may mga matic, sa matic may mga declutch, basta kulay blue. And um, bawal daw sa kanilang stock. So kaya I think may mga karga to. Kargado and modified talaga. Tingnan nyo pa lang sa wheels, ayan. So ayun sila oh, dami nila. And may photographer talaga silang kumukuha.